Kontra sa dati niyang team mga idol ay nagawa ni DeAndre Ayton ang best game niya para sa Lakers kung saan nagkaroon siya ng 29 points, team high po yan, then 10 rebounds, 2 assists, and 3 blocks. Very good talaga ang ginawa ni Ayton at kinailangan ng LA yung bawat isa sa production na yan dahil short-handed nga sila. Ang daming injured at pinahingang players this game at pangalawang game na kasi to ng back-to-back nila. Kaya marami ring available na tira para sa kanya no, na pwede niyang i-take. Dito po ay may pick play sila ni Jake mga idol at kapansin-pansin na napakababa nitong si Clingan dyan sa pick and roll defense nila. May epekto po yan dito kasi una, hindi na makakapasok all the way si Ayton sa loob para makapag-roll. Kaya makikita natin ng mas maayos yung parang adjustment ng Lakers dyan na hindi na nila pinipilit pa si Ayton na maging lob threat kundi hinahayaan nila to na maging siya sa opensa. Tignan nyo sa mga games, mapapansin nyo yan na around sa area ng box na ito sinasalo ni Ayton lagi ang bola, then gagawa siya ng iilang mga moves tapos i-score or ipapasa sa kakampi. Tulad dito na nag-spin move kay Clingan, sabay fader ala Nowitzki. Sweet looking din yung tira na iyan. NBA na ulit pero tuloy-tuloy pa rin po ang basketball dito sa Pinas with PBA at iba't ibang mga liga pa. May bonus pa rin po si 1xSport sa una ninyong hulog. Tignan nyo lang po ang napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan. I-click nyo lang ang link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. Again mga idol, kita natin si Ayton na tatanggapin ng bola rito sa area na ito. Feel ko ito talaga ang sweet spot niya kapag nag-ooperate sa opensa kasi kita natin hinihingi pa niya yung bola. Or at least ready na siyang kunin to kung ibibigay man. Sa tingin ko no, kapag nasasalo niya ang bola sa mas malalim pa dyan, eh doon na bumababa ang mga percentage niya. Salo to mga idol hindi tira. Kaya parang wala sigurong stat patungkol dyan. Base lang din sa obserbasyon natin at lagi nating pinapanood ang Lakers din. Kasi dito, sobrang lalim niya sinalo yung bola at wala naman problema ang ibang bigs kahit ganito kalalim. Like kung kunwari si Shaq to, malamang eh sasalampak na lang din niya yan eh. Pero si Ayton dito ay nagmintes. Though dito wala siya dun sa area na sinasabi natin, eh kita nating malayo-layo pa rin to sa rim. Yung tipong kahit na hindi siya mag-turnaround J dito, eh may buwelo pa rin siya na magagawa at may ibang move pa siya na pwedeng gawin. Like pwedeng umatake pa, pwedeng mag-post up. Iba't iba pa nga mga idol, kaya yun nga rin yung point natin. Mukhang sa ganito gumagana talaga si Ayton, yung tipong nakakapagbuwelo siya lalo na kapag yung bola eh nasa kamay niya. Balikan natin tong video natin 2 weeks ago. Clearly, magkaiba rin talaga sila ni Hayes ng timing sa mga bagay-bagay. Again, sanay si Hayes sa mga lob passes kahit saan mo man ibato. And dito nga sa lob play nila kanina sa may above the rim pa nga yan at isasalampak niya na lang. Dito kay Ayton, ganun nga lang din eh. Pero yung kamay niya ay hindi naka-extend. Kaya paano niya talaga masasalo yan kung ganun? Timing lang din talaga and maybe iniisip din ito na floater pala yan at hindi alley-oop mula kay Luka. Pwede rin yun. Tama naman ang bato ni Luka sa tingin ko, above the rim din. Kung in-extend lang ni Ayton yung kamay niya kagad, malamang dakdak din yan. Pero in-extend niya na nung pababa na siya, hindi pa gaanong extended nga eh. Bad timing at execution sa parte ni Ayton.
Nung panahon nga na iyan ay parang pilit pang ginagawang lob threat itong si Ayton ng Lakers kesa yung player na kung sino talaga siya. At unti-unti na rin nagbabago yan ngayon mga idol. Tulad dito na imbis na lob, pocket pass nga ang ginawa. Actually napansin nga rin po ni Luka yan na pocket pass ang mas trip daw ni Ayton kaysa sa mga lob pass tulad nung pinakita natin. Ayan o, sabi niya, I think he prefers the pocket pass. I didn't play with the center like that. I think he prefers pocket. Like I said before, we need to talk about it and then we need to get him more touches. And ganito nga yan yung ginawa ni Bronny na pocket pass doon sa area na sinasabi nga rin natin. Another score yan para kay DA. Ito rin yung try nyong pansinin mga idol. Feel ko, ayos at kaya naman din talaga ni Ayton yung lob pass kasi ginagawa pa rin naman nila yon dito sa Lakers pero hindi lang madalas. Pero sa tingin ko lang ha, mas magiging successful yung lob pass kung parang si Ayton mismo yung gumugusto nun. Tulad dito na nagka-cut siya at hinihingi nga rin niya yung bola. Siya pa mismo yung nagtuturo na i-alley-oop sa kanya. Kaya alam na alam talaga niya yon kaysa yung kanina na tumalon siya pero parang hindi siya handa nun kasi hindi nakadiretso yung kamay niya, di ba? Well, unti-unti na nga pong nafe-figure out ng Lakers tong si DeAndre Ayton at kung ano yung mga prefer niya na spots umatake. At yan nga rin po yung napansin natin kapag nandun siya sa may free throw area, be it medyo mas malayo or medyo mas malapit ng konti, dun niya nagagawa yung bulto ng kanyang damage. And kapag may space siya para makabuelo kahit papaano. May nabasa nga ako sa comments sa video ko na parang yung mid-range J daw yung layup ni Ayton at legit, totoo yan so far. Sa murang NBA season no, mas mataas pa po ang mga porsyento niya sa jump shots niya. 61.3% yan mga idol kesa sa mga porsyento ng mga layups niya na 58.8%. So gamay talaga niya yung mga jumpers na tinetake niya mga idol at nakita rin natin yan sa laro na ito kontra sa dati niyang koponan na Portland Trailblazers. Kaya kayo ba mga idol? Ano pa ba ang mga napansin nyo sa laro ni DeAndre Ayton lately? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.